Tarong gani. Huwag na kayo maro. Time sa bugina ko.
Guys, namalengke po ang kapatid ko at ito po yung kanyang nabili. Yan po. Yung luya, mahal daw ang luya ngayon. Ayan, seventy daw isang kilo. Ayan. Ayan, saging, kamatis. Kamatis po, bawang, at sibuyas. Yan. Yan po ang laman ng aking kusina. Ayan po, meron siyang nilagay din na mangga. Ayan. So guys, at ito pa. Ah, spring onions. Ayan po guys. Ayan, spring onions.